Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon 12 ng Hunyo, ipinagdiriwang natin si San León III Papa. Kamusta? Si San León III ay ipinanganak sa Roma bandang taong 750. Siya ang naging ika-96 na Papa ng Simbahang Katoliko, nagsilbi mula 795 hanggang sa kanyang kamatayan noong 816. Si Leon III ay partikular na kilala sa pagkorona niya kay Charlemagne bilang emperador ng mga Romano noong Pasko ng taong 800, na nagtatag ng pundasyon para sa banal na Imperyo Romano. Ang kanyang pontipikado ay puno ng mga intriga sa politika at mga alitan, lalo na sa mga pangkat sa loob ng Roma na kumakalaban sa kanyang autoridad. Noong 799, si Leon ay inatake ng kanyang mga kaaway at halos mabulag, ngunit siya ay nakatakas at humingi ng tulong kay Charlemagne. Ang kanyang relasyon kay Charlemagne ay napakahalaga dahil hindi lamang nito naibalik ang kanyang posisyon, kundi pinatibay din ang ugnayan sa pagitan ng papado at ng kaharian ng mga Franco. Ipinagpatuloy ni Leon III ang pagpapanumbalik at pagpapaganda ng mga simbahan sa Roma at gumawa ng mga makabuluhang hakbang upang repormahin ang mga pari at ang administrasyon ng simbahan. Ang kanyang mga kontribusyon sa simbahan ay kinikilala sa pagpapatibay ng papel ng papado sa medieval na Europa. Narito ang isang panalangin na inialay kay San León III. O Diyos, na nagbigay kay San León III ng tapang at karunungan upang gabayan ang iyong simbahan at koronahan ang isang bagong emperador, ipagkaloob mo sa amin, sa kanyang pamamagitan, ang biyaya na maging matapang at matalino sa aming sariling mga buhay. Naway ang kanyang halimbawa ng debosyon at katapatan ay magbigay inspirasyon sa amin na paglingkuran ka at ang iyong simbahan ng may buong sigasig. San León III, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang na ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.